Kung madalas mong nakakalimutan ang sasabihin mo, maaaring senyales ito ng demensya. Sa isang malusog na utak, maayos na nakakapag-ugnayan ang mga neuron sa pamamagitan ng maliliit na daanan. Ngunit sa demensya, may mga protinang naiipon na bumubuo ng mga plaque, buhol na humahadlang sa mga senyales. Sa paglipas ng panahon, nagiging sanhi ito ng pagkamatay ng mga neuron na humahadlang na maging kayo dahil hanggang kaibigan lang ang turing niya sa'yo.
Sinubukan ko naman na pigilan ang nararamdaman kahit mahirap lumayo at umiwas sa'yo. Paano ba naman isang ngiti, isang tingin, kahit boses mo na rin nakakatunaw. Huwag nang pansinin.